Ala pa naman po. Yung po ngayon lang po halos lumala. Nung usap-usap.
Oh, pero galing na ng doktor to.
Hindi pa po.
Hindi pa. Okay, wag mo na yung pumunta ng doktor. Wala akong makita sakit doktor sa'yo, no? Sir, ma'am, ha? Tulungan tayong dalawa, ha? At aalisin na natin yung gumagambala sa'yo. Palipadangin related sa kulam, no? Kilala mo lang. Papo dito.
Sige, ikot kayo doon.
Sige. Sige po, pwede po. Pwede.
Mama,
Pwede po, pwede. Sakit doktor, pikit, pikit lang. Wala akong makita ng sakit doktor, ha? Pero iipitan pa rin kita, na. Ito po, ha? Ay, sorry, tumunog. Mm. Wala. Wala po. Laman lupa. Tatlo. Ayan po. Ayan, laman lupa. Ito yung dalawang babae. Sa Tura Repote, Nete Pararota, sino gumagambala sa babaeng ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok! Puh! Hmm. Pwede tayo mag-usap? Pwede. Pwede. O, alisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo, ha? Kakilala mo lang ba to? Ha? Kaibigan, kamag-anak? Hindi. Eh, bakit binira nyo? Bakit binira nyo? Dahil? Dahil? Inggit galit. Alin sa dalawa? Alin sa dalawa? Mag-isang buwan mo nang binira to, ha? Tama? Tama! Tama! Aalisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? O, matanong ko lang, tagalabasan ka? Tagalabasan? Hindi rin. Taga saan?
Aray!
Ah, wag mo kong aanuin. Mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Dalawang kamay habang nag-usap tayo mula sa ulo. Sige, baklas, baklas. Mag-usap tayo, ha? Mag-usap pala tayo. Mag-uusap tayo. Ah. Oh, kaibigan mo lang to. Hindi. Pinagawa? Ha? Hindi rin. Ano pala? Ah. Sige, baklas, baklas, baklas. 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 Alisin niyo yung nilagay sa nito, sa tiyan nito, oh. Binarahan nyo eh. Ha? Aalisin nyo, ha? Ah, bali po, sir, yung isa nagbayad ng limang libo. Kilala niya lang po yung isa. Pero yung isa, dalawang babae ito. Yung isa matanda na. Yun po. Dal ah, limang libo, pahirapan hanggang matyogi. No? Tama! Tama ko! Tama? Oo.
Ano ba ang magandang gawin natin, sir? Ah, ano?
Papatayin na natin to. Para ano?
Para hindi ano.
Patayin natin. Baka mamaya balikan pa to eh. Tama! Ha?
Naiinis na.
Kilala mo ako? Hindi. Yung una, kilala ko eh. Yung unang ano. Oh, magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Guimba ha. Ayaw na ayoko ha. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo.
Walang yakap, gumamit ka pa ng kandila na may bungo. Ha? Sige. Tama! Kandila may bungo! Ha? Huwag mo kinano. Dalawang tinirik nyo rito. Sige, baklas, baklas. Sige ba? Pagkapatay ko, ready nyo yung telang pula. Kasi bawian mangyari. Telang pula. Ah, damit, damit na pula. Sige, baklas, baklas. Pero huwag kayong mabala, hindi po mapapano to. Akong bala. Sige ba? Baklasin mo lahat. Limang libo binayad. Ah.
Yung bulong.
Tapos, another, another, sampung libo. Ah. Para patay na to. Ah. Tama? Huwag mo akong inaano. Sige, gagaling to ha. Gagaling? Sagot na maayos. Gagaling ngayon mismo ha. Pagalis ko ha. Ha? Sige, wala akong maiwan sa pamilya mo. Ang liliit pa ng anak mo, ginaganyan mo to. Sige, sige. Damay-damay kayo. Sige, baklas, baklas. Ang dami mo nalagay oh. Sige pa.
Kagaya ko sa mga ganito mga kapal.
Ito, bunutin mo to, bunutin mo to. Ya, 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 ya. Bunutin mo ganun. Bunot, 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 bunot. Pag ganun. Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Bunot. Bunutin mo yan. Binarahan nyo ng bato, oh. Sige.
Yung may hindi ko siya makahinga.
Sige pa. Sige pa. Ayaw magpakilala kasi sa akin eh. Pinapahira. Ayaw talaga. Ayaw magpakilala. Ayaw mo. Ayaw mo talaga. Ah.
Hmm.
Ah. Ayaw mo magpakilala? Ayaw. Papatayin kita. Sige. Sige, ayaw magpakilala sa akin ha. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Marami na napatay. Pahirap lang. Puro pahirap lang. Puro pahirap lang. Sagot! Wala. Huwag mo ko niloloko. Tatlo na napatay nyo. Sige pa. Kalilibing nga lang nung isa eh. Tama? Huwag mo kong inaano. Tama? Oo. Tama? Tama. Tama. Sinungaling ka talaga. Sige, kunti na lang. Ready nyo yung ano, damit na pula. So, ayaw magpakilala sa akin, pasensyahan tayo ha. Ha? O ngayon, kilala mo na ako. Kilala mo na ako. Sino ako? Sino ako? Apo Chalyn. Kanina tinatanong kita, hindi mo ako kilala. Totoo, hindi mo nga ako kilala. Bago ka eh. Sige, pasensyahan tayo. Sige pa! Ano kay Mamesa na lubigan? Kailangan niya makaligo ah. Lubigan, sampung dahon, limang baso. Ligo tsaka yung inom. Sige pa, konti na lang. Pasensyahan tayo ha? Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala sa babaeng ito. San ni Bradley, Sakmet? Angal!
Pangalan mo? Jenny. Jenny, sa ngalan ng Diyos. Balik sa katawan mo. Ate. Ate, mulat, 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 mulat. Mulat, ate. Pangalan mo. Pangalan mo. Okay. Tubig na may asin. Ito. Alam mga sinabi mo? Ate? Hindi maram matandaan? Ha?
Hindi naman lumalabas po yan. Hindi naman lumalabas dito.
Inumin niyo po.
Nagbayad na.
Inyo pa sir ng five thousand na naman.
Nagbayad po ng lima libo. Ngayon another sampo, pagkapatay na siya. Ganun po ang ano niya, may inuutosan.
May tumitingin.
Mm-mm. Lahat, nandito si Apo Eric Apo Chalyn na magandang tanghali sa inyo dito sa Guimba, Nueva Ecija. Uh, shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, mga team Apo, kay Sis Mike, kay Brother Janjan. Tulungan niyo po ako na makilala pa ako at nang sa ganun marami tayong matulungan. At huwag niyong i-escape ang aking AdSense para po makalikom tayo ng budget. Maraming salamat. Puh!